Ngayon, nahanginan ko muna siya. Pero napansin ko na ito nung isang araw. Limutan ko lang. So, ay, sumisingaw siya ay sa pito. Wala na pating takip pala ang aking pito. Sumisingaw siya dito sa gitna na to. Dito nasingaw yung hangin. Kaya papalitan ko na yan. Malambot na siya. Malambot na naman siya. Di siya pwedeng makauwi. Buti na lang may dala akong panghangin para sigurado. Michelin Compact Top Up Digital Tire Inflator baka naman. Michelin lang. Michelin lang ang baon. Uy, nalaglag yung bag ko. Teka lang. Nalaglag ang bag ko. May laman pa naman tong cellphone. Kabit lang natin. Kabit lang natin dito. Ayan. Tapos, buksan natin to. Tapos to, saksak lang natin dito sa power outlet ng ating Nmax. Ayan. Ayan siya. Ito siya. Ayan siya. Okay. Working siya. So, lalagay na siya natin dito. Kailangan ng buhay yung makina para mas malakas yung pagkuha ng hangin, malakas yung kuryente ng tire inflator, mas malakas yung hangin. Lamang guys ha. Ayan. So, naisaksak ko na. At wala na talagang hangin. Zero na siya. Ngayon, pag binuhay ko na to, binuksan ko na, power on ko na, hangin na siya. 3 PSI. Hanggang sa tumaas.
Hintayin lang natin mga hanggang 22 PSI, which is yun yung talagang normal na sukat ng gulong ng NMAX. Nakalagay naman yun dun sa manual. Ayan guys, malapit na siya. 20.5, 21. Kailangan natin 22. Papasobrahan natin kasi habang tinatanggal natin yung tire inflator sa pito, nagbabawas siya ng hangin. Pasosobrahan natin mga 24. 24 PSI. Para pagtanggal natin, hindi mabawasan yung 22. Tanggalin natin. Done. Wala na pala yung pito niya, yung takip ng pito niya. Pasensya na, ang dumi ng motor natin. Araw-araw kasi tayong bumabiyahe. Almost 32 kilometers every day ang tinatakbo ko. Bahay, trabaho. Tanggalin na natin. Babalik ko na.
So ayun, okay na. Hangin na yung gulong, kaya lang sigurado lalambot na naman to. So dapat sa mga susunod na araw may pagawa ko na to. Going home na muna. Uwi na muna tayo. Mag-out muna tayo. Out, out, out. Mag-out tayo. Oops. Teka. Yan. PM out. Ayaw na naman basahin. Yan. 521. Okay. 521.
Yan. Ito ang Pagbilao National High School. Malawak din to. Doon. Yun ang main gate. Tapos bali doon sa likod ng building na yun, meron pa doon isang gate. Yan. Isa tayo. Okay. Rolling na ulit tayo. Rolling. Ito ang aking office. Muna na po. Okay. Rolling. <laughs> Going home. <clears throat> Alam nyo guys, nakakamiss talaga mag-rides. Kanina umaga habang papasok ako sa trabaho, merong isang grupo ng rider na nagra-ride. And then nakasabay ko sila pagdating ko ng crossing. Lumiko sila, nakasabay ko sila. And mababait naman, nag-umit na ako sa kanila, sinabayan ko. Then habang nasa likod ako ng spearhead, eh sumisenyas din ako doon sa nasa likod na kasamahan nila. Kung ano yung ginagawa namin dati sa ride, ganun pa rin ginawa ko kanina. Nakakatuwa pa, nakakamiss, pero alam nyo, iba na kasi panahon ngayon. Di katulad nung kasagsagan na bago pa yung motor ko. May isa pa akong motor eh. Nung bago pa yung isa kong motor, nagra-ride talaga ako. Punta kami sa malayo, Mountain Province, Benguet, Ifugao, Bicol, Batangas, Laguna. Uy, putang ina. Nadali ako ng bato ah. Ano ba yung bato ba yun? Okay, okay. Tinamaan lang. Sorry, sorry. Sorry sa boards. Ayan. Tawid tayo. Ito ngayon yung overpass. Tawid tayo.
Ganun, yun. Layas ako nung kabataan ko, nung kabataan ko. Ride ako. Sama ko rin yung asawa ko ngayon dati, na jowa ko pa dati. Kasama ko ngayon yung, kasama ko nun yung ano, asawa ko ngayon. Hindi pa kami kasal. Kami dalawa magkasama sa ride. Minsan solo ako. At nung ano, mag-asawa naman kami na, bago na ang ihip ng hangin, di na ako pinapayagan. It's okay. May purpose naman yun. Kaya ganun. For safety rin siguro. So, ngayon, pauwi na ako. Tatry ko magpaiyak. Try ko magpasaya ng tao. Sa pamamagitan ng pag-overtake. Paiyakin natin. At hindi pag-overtake. Yung overtakean ko, siyempre iiyak yun. Kasi na-overtakean sila eh. Yung hindi ko naman, ano, hindi naman, para naman doon sa gusto mag-overtake sa akin, pagbibigyan natin. Well, sigurado magiging masaya sila doon. <laughs> Well, just for fun, ayan. Hindi ko siyang kaliwa, nag-alangan siya. Hindi niya alam kung saan siya pupunta, nagdalawang isip siya. Sigurado bukas ng umaga malambot na naman gulong nitong motor na to. So hahanginan uli natin to. Ayan. Mga batang nagtatakbuhan, ayan. Mga ine, magsiuwi na kayo, tumabi kayo sa daan. Ayan sila, ganyan sila. Ito nga pala, le, pakita ko lang limit. Bali na video ko na to dati nung isang araw, isang linggo ba yun? Ito yung Tayabas-Pagbilao Road para sa mga hindi nakakaalam. So sa makakapanood, ito yung kabuuan ng Tayabas-Pagbilao Road. Hindi siya taga rito, may hinahanap siya. Ngayon lang siya lumigo. Ayan. Tunay na yun, promise.
Ito dito sa ano, sa Tayabas-Pagbilao Road, napakaliwalas dito. Ginhawang dumaan dito eh. So ngayon, ayan, mga nagbabike oh. Yung gigit na mga chong. Gedli gedli lang kayo. Sunset view. Sunset view. Ayan, merong Bergman sa likod. Makikita nyo side mirror. Bergman. Makikita nyo, medyo hataw siya. Ngayon, gagawin natin, pasasahin natin siya. Paano natin pasasahin yung taong yan? Siyempre, paunahin natin, pa-overtake natin para magkaroon man lamang ng ngiti ang kanyang paiyakin muna natin yung kotse. Isa pa, tricycle. Yan, balik tayo sa lane. Yung Bergman nasa likuran. Gagawin ko dyan, pa-overtaking ko. Kasi may tumatawag sa akin. <laughs> May tumatawag sa akin, puta yun. Teka, sino ba to? Teka lang guys ah. Putulin natin yung video. And we're back. Yan, go na tayo. Go na ulit. Tumigil tayo. May tumatawag kasi kanina. Then, umihi na rin ako. Umihi na ako eh. <laughs> Yan, sunset. Wala na ako sa pagkukwento ko kanina. <laughs> Sorry, sorry. Ito yung mga bata oh. The bike, cyclist. Mga sikleta. Siklista pala. Sorry sa ano. <clears throat> Napakaganda ng daigdig. Kaya hanggat bata ka pa, hanggat buhay ka pa, hanggat kaya mo pa, lakbayin mo ang daigdig. Napakadaming magandang makikita. Natural na ganda ng daigdig.
Dito pa lang sa daan na to, tutuwa na ako eh. Kaya araw-araw ko pa itong dinadaanan. So ano pa yung ligaya at saya, ano pa yung ligaya nun? Puro puno. Napakaganda. Napakaliwalas. Hanggat bata ka, hanggat kaya mo, basta may pera ka, maglakbay ka. Di ka nga sa walang, di ka nga sa ano, sa walang kamatayang kasabihan. You only live once. YOLO! Pero sa bawat paglalakbay mo, magbaon ka ng panalangin. Isama mo Panginoon sa paglalakbay mo. Gabayan ka nawa ng Panginoon. Napakasayang mabuhay, di ba? Huwag mo isipin yung mga negatibo, problema. May problema ka, huwag mo problemahin, isipin mo yung solusyon. Wala kang pera, problemahin mo, saglit lang, gawan mo ng solusyon. Banking-banking tayo konti, oh. Yan. <clears throat> Banking-banking konti. <laughs> Huwag mong tatambayan yung problema. At maaari, isipin mo solusyon sa problema, hindi yung sasabihin mo pa sa sarili mo, bakit ganito, bakit ganyan. Instead of sabihin mong ganun, sabihin mong paano kaya malulutas to? Isipin ko nga. Sa mga panahon na yon, maiisip mo na, nandiyan na yung problema, yung solusyon sa problema mo. Ganun. In-overtaken ako ah. So nakapagpasaya ako ng tao. Parang may kinakarera siya eh. Ito nasa likod ko.
Ah, may kinakarera siya. Yun, gahabol siguro nakabangga yun. <laughs> Hindi natin alam. Basta mabilis siya. Ayoko namang makipagkarera. So, chill ride lang ako. Wala ako sa focus pag may ganyan mabilis eh. Gusto ko unahan ako. Gusto ko, ano eh. On eh. Ganyan. Kaya meron mga attitude talaga ng tao na gano'n, na pag na-overtakean sila, hahabulin pa nila, gagalit sila. Di naman nila alam, baka kaya ganun kabilis magpaandar yung umovertake na yun, eh, hinahabol talagang oras, so matatae, kailangan magbanyo, yun. Yung iba naman ano eh, makikipaglaro talaga, nakakita ng ganun. Imbes na pagbigyan, nakakarera nila. Ako naman, chill-chill lang ako. Ganyan lang, ganyan lang yan. Bilis talaga to, oh. Nakikipag ano, may hinahabol to. Pag ako bumilis, hindi na to makakaabot. Mas malapit na ako. Woo! Oop. Oh, wala ako sa focus. Ngayon ko na lang ano, montage na lang to. Momontage ko na lang tong video na to. <laughs> Ayoko na lang ano, lalagyan ko na lang ng audio kaya. O marinig niyo yung mga pinagsasabi ko dito. Ito, Lakawan na crossing. Ito masarap yung ano eh. Ito yung masarap na bula, ano, tawag dyan, may ano yata dyan, may bulalo, may goto. Ito yung tulay ng Malagonlong. Yan, lumang tulay, isa sa pinakamahabang tulay na luma sa Pilipinas. <clears throat> Minsan, ganun din ako. Yung naka NMAX kanina na umovertake sa akin. Pag alam kong may mabilis sa likod ko na parang ano, binibilisan ko na eh. Ayoko kasi nung may overtake sa akin pag wala ako sa mood. Padalang nun. Montage ko na lang ito talaga. Ayoko marinig niyo yung bigla sasabi ko. Hindi niyo magugustuhan. Baka magkaroon pa ako ng mga basher. Pero tutuloy ko pa rin yung kwento ko. Ayoko talaga. Kikwento na lang ako. Hindi, magulo talaga isip ko. Kikwento ko. 2016 pa lang, alam ko na meron ng mga nagbibideo na nagdo-document ng mga biyahe nila. Pero napakadalang iilan pa lang talaga. Sobrang bagal naman ito. Unahan na natin ito. Ataw! Ano lang. Napabilis lang. Ano ba yan? Hindi ako pwede vlogger talaga. Baka wala ako sa focus. <laughs> Ah, montage ko na nga lang to. Yan. Ito na. <laughs> Montage. Montage tapos salita naman salita. Parang timang. Ito, Mateo na. Sitio 5, Carmen Compound. Ito yung lugar ng biyanan ko. So, nandito daw ngayon si Mrs. Kaya ito muna tayo dumiretso. <clears throat> Daming pinagsarapan.
Nangyari din yun, yung sa lalo.